Bigla nga pala ako napakrave ng pizza, kaya naman naisipan kong gumawa dito sa bahay. Kaysa naman bumili ako at wala naman akong pera pangbili. Kaya naman dali-dali kong binuksan yung freezer para kunin dito yung hotdog. Kinuha ko na nga rin itong shredded mozzarella natin at 3 pirasong itlog. Tamang-tama at may tira pa akong sliced bread kahapon. Kaya naman ngayong araw ay ito yung gagawin natin para gawing pizza. At sa mga punto nga na ito ay binitbit ko na papunta doon sa kusina. Dahil nga sa sobrang pagkikrave ko, kapag naisipan ay gagawin agad-agad. Kung hindi nyo nga maitatanong ay wala naman tayong oven para gumawa ng pizza. Mindset, mindset ba? Gawa tayo ng paraan para lang makagawa tayo ng pizza. Pero bago nga yan ay panoorin nyo muna hanggang sa matapos yung video natin para naman magkaroon kayo ng idea kung paano ko ito gagawin. At sa mga punto nga na ito ay sinimulan ko na tanggalin yung kulay brown niya sa gilid. Kutsilyo nga pala yung gamit ko kasi wala tayong bread knife. Katapos natin ito hiwain ng pahaba ay hiwain naman natin ito ulit into medium size. Ayan, pagkatapos natin hiwain ay kumuha lang tayo dito ng bowl na malalim. Ngayon naman ay magbipitak na tayo dito ng itlog. Bali 3 itlog nga pala yung gagamitin natin para sa pizza. Pagkatapos mailagay yung itlog ay maglalagay rin tayo dito ng konting asin. Timplahin lang natin ito saka natin i-mix, mix, mix ng mabuti. Ngayon naman ay magagaya tayo dito ng hotdog. Dahil konti lang naman yung sliced bread natin ay maghiwa tayo dito ng 3 pirasong hotdog. Itong hiniwa nating hotdog ay ito yung ipangtatoppings natin. Mamaya buksan na natin itong automatic nating lutuan at magsalang na rin tayo dito ng malinis na kawali. Papainitin lang natin yung kawali, saka tayo dito maglalagay ng konting-konting mantika. Bale hininaan ko nga pala para hindi masunog yung pinakailalim niya. Dahan-dahan ko na nga inihulog dito sa mainit na kawali. Dapat nasa low heat lang yung takbo niya para hindi masunog yung ilalim. Ngayon naman ay maglalagay na tayo dito ng ketchup sa ibabaw. Saka naman natin ikakalat itong ginayat nating hotdog. Pagkatapos mailagay yung hotdog ay maglalagay na rin tayo dito ng shredded mozzarella. Mas maganda, mas marami para mas masarap. Ayan, takpan lang natin at magantay lang tayo ng 5 minutes. Katapos ng 5 segundo ay buksan natin at silipin natin kung umiinit ba yung ibabaw. Ayan, parang nasa oven lang din pala ito kasi naluluto na din yung ilalim. Ngayon naman ay iangat natin kung luto na ba yung ilalim niya. Ginamitan ko nga ito ng malapad na sandok para hindi ito masira. Karaan ng 9 minuto ay luto na rin, kaya naman isasalin ko na dito sa malaking lagayan. Dahan-dahan nga lang ang paglagay ko para hindi siya masira. At dahil nga may tira pa akong coke dito sa ref ay kinuha ko na rin. Tamang tama ito pang panulak sa kakainin nating pizza. Kaya naman sinimulan ko na itong hiwain gamit ang panandok. Dahil wala tayong spatula pang hiwa dyan, all goods na yan. Ang importante ay mahiwa yan at inilagay ko na nga rin itong coke dito sa baso. Malakas makapang-sosyal yung baso natin. O diba, parang kumain ka na rin sa labas. Kaysa lumabas-labas ka pa para kumain lang ng pizza, bakit hindi ka na lang gumawa kung kaya mo naman gawin? Tipid ka na at napadami ka pa ng kain. Kaya kung gusto mo kumain ng pizza, Sundan mo lang yung mga ingredients na ginamit ko kanina. Napakasimple at napakadali lang itong gawin kaya try mo na rin. Pwede mo nga rin pala lagyan ng maraming toppings kung meron kang budget. So ayun guys, hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Follow for more. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!